Yan guys, maglinis tayo sa resort, swimming pool. Ang anak ko naga ano, nagadilig. Oh, tinulungan niya si papa niya magdilig ng tanim. Matulong si Bebe. Matulong si Jhandrick. Malinis. Malinis ka lang dyan. Malinis ka lang dyan. Ah, sipag talaga ng anak ko. Di, di mo nasabihan. Nakaintindi talaga. Kung nakikita na trabaho ng magulang, sinusunod. Ano kasi nakikita niya araw-araw. Yun, eh, diligan niya yung tanim. <clears throat> Yung tanim guys, diligan niya yung tanim. Hmm? Gi. Saan dinidiligan mo? Ha? Lahat diligan mo to lahat ng tanim? Ha? Diligan mo lahat ng tanim? Jhandrick? Uy, sipag ng bibi ah. Uy. Uy. Ala. Galing ah. Diligan mo lahat, be? Diligan mo lahat ng tanim? Ha? Diligan mo lahat? Diligan mo lahat, be? Tulong kay Papa? Tulungan mo si Papa? Ha? Oo, dabo. Babo, babo diligan? Oh. Dabo, dabo diligan ni Papa, no? Malinis ka pa dyan. Tulungan mo din si Papa maglinis. Ah, babo diligan. Doon kay Mama. Doon oh, kay Mama. Tapos na ni Papa yan dyan. Doon oh, sa maliit na pool. Doon tayo sa maliit. Tama na yan. Yan. Yan, matulong ka. Ba, galing ah. Galinis kami guys. Gal ah, tulong din siya. Tulong siya sa amin. Kung ano nakita niya, ganoon din gagawin niya. Ano. Oh. Na talinong bata to. Oo, na magdilig na talaga ng bilis maka ano, bilis maka Sagap ng, oh, tama mo, tingin-tingin kung anong gagawin niya. Tingin siya kung kung meron pa siyang didiligan o wala. Hmm. Saan kaya, saan kaya naman mag ano yan? Saan naman kaya magdilig yan? Ha? Saan? Dat? Saan? Bigat? Bigat? Huwag mong damihan. Gibig, mabigat eh. Damihan mo eh. Huwag mong damihan para hindi mabigat. Ah? <clears throat> Tawag mo ng damihan para hindi mabigat. Tama na yan. Tama na. Pagod ka na dyan. Hmm, si mama nagalinis. Gawalis si mama. Si mama niya gawalis. Ako naman nagalimas naman ako dito guys ng ano. Galimas naman ako dito ng tubig sa maliit na drainage para maubos yung tubig sa dito sa maliit. Yan. Ay, lilimasan ko rin to. Yeah. Ayan guys, for today's video, hanggang dito lang muna yung video natin. Sunod naman guys, sa sunod naman na episode sa part two naman ng ating mabait na Baby Jhandrick at masipag. Oh. Oh. Ay, sipag talaga. Yan, abangan nyo guys sa part two naming ano, upload. Yeah.